Para sa dugang nga mga update sa paglupok sang Mount Kanlaon subong nga hapon, makaupod naton si Adrian Prietos live sa La Carlota City. Kamusta dira, Adrian?
Yes, Jers, mga kapuso, live kita di subong sa Kilidalan sa bahin sa La Carlota City, Negros Occidental. Sa likod ko, amo ina ang aton nga Mount Kanlaon nga kun ano ordinary day, mga kapuso. Makitaan mo gid ang katahom kag ang porma sini ugaling. Matapos naglupok pasado alas tres sini nga hapon, ara na. Haluson makita ng garhom sang bulkan. Sa karon padayon ang threat assessment kag monitoring nga ginkasasama naglain-lain nga L G U kangay sang La Carlota City L G U pati man sang Banwa sang La Castellana Negros Occidental, bahin sang Murcia kag Bago. Sa kung ano ba dapat obrahon agod ti siyempre pangaman sa halit nga dala sang paglupok sang bulkan. Liwat naman nga naglupok ang Mount Kanlaon subong adlaw. Sa datos sa ginpagwa sang Philippine Volcanology and Seismology, nagluntad ang paglupok alas tres tres subong nga hapon. Sa mga video nga kuha sa bulkan, makita na madamol nga aso nga ginbugas sini nga nagataas ang ginabulubanta tres mil metros nga pakadto sa direksyon nga west-southwest. Base sa kuha sang I P thermal cameras, mayara sang pyroclastic density nga nag-ilig nagikan sa southwestern portion sang bulkan. Ang direksyon sang ginbuga nga abo pakadto sa San Carlos City, La Carlota City, kag banwa sang La Castellana. Suno sa Kanlaon Volcano Observatory, makabig nga explosive ang eruption nga natabo kag resulta sang tuman kainit nga gas halin sa idalom sang bulkan.
Sa ngayon po, may content na po ng magma rising po sa So may nakikita po tayo na pyroclastic density currents. Ito po yung halo-halong mga uh, volcanic materials, ash, saka yung mainit na gas.
Bangod sini, ginbatak na sa Alert Level three o kung magmatic unrest ang bulkan. Ginalauman man nga magapadayon ang paglupok nga magaluntad. Matandaan nga naglupok man ang bulkan sang Hunyo trese ni tuig. Yara lang ini sa Alert Level two nga busilingon may pasaka sa unrest sini. Antes ang paglupok sini, halos mga duha ka bulan nga na-record ang degassing activity sa bulkan. Ang tanan nga local government unit sa palibot sang bulkan ang ginabisuhan na nga mag-evacuate ang mga pumuluyo nga yara sa six kilometer permanent danger zone sa palibot sang bulkan kag magpanghanda sa dugang pag-evacuation kung kinahanglan.
Maging vigilant po at mag-antabay uh, po sa mga update po uh, from P HIVOLCS. Depende po sa uh, L G Us po, pero uh, nire-recommend po natin na magre-raise to alert level three.
Sa ulihi nga monitoring sa Negros Occidental P D R M O, nagpatigay na sa evacuation sa pila ka bahin sang Bago City kag La Castellana, Negros Occidental bangod sa epekto sang ashfall. Nakahanda naman ang disaster response teams sa pag-deploy subong man ang mga kinahanglanon nga food kag non-food items. Samtang, sunod naman sa C A A P manager sa Bacolod Silay International Airport, wala pa sang kanselasyon sang flights subong nga hapon. Magahatag sang abisong C A A P kung may cancellations sang flights nga ipatuman.
Mga kapuso Jerth, sa initial report nga ginpadala sa D O S T PHIVOLCS, three thousand above the vent, mga kapuso, nga nagdrift o kung nagpadulong west, southwest ang uh, ginbuga sang aton Bulkan Kanlaon. Santo sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sang G M A Regional T V, nakalabot ini sa San Carlos, sa bahin sang San Carlos, pati man sa isla sang Guimaras. Uh, panugyan sa publiko nga magsuksok face mask bahog, uh, bangod amat-amat na nga nagabaho o kung mabatyagan o kung mapanimahuan ang baho sa asupre sa La Castellana, La Carlota kag iban pa gid nga bahin sang Negros Occidental. Inang latest diri sa may La Carlota City. Jerth?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Adrian, kag halong kamo dira.